Maligayang pagbabalik sa Baku Recaps, kaibigan. Ngayong araw ay i-recap ko ang 2023 horror mystery thriller movie na may pamagat na Five Nights at Freddy's. Nagsimula ang pelikula sa Freddy Fazbear's Pizza kung saan makikita ang isang security guard na hinahabol ng isang nilalang. Tumakbo siya ng tumakbo ngunit nahuli pa rin siya nito. Nagising siya sa isang trap at nang nag-activate ito ay nagmadali siyang tanggalin ang mga tornilyo sa trap. Nagkulang siya sa oras at tuluyan ng namatay mula dito. Lumipas ang ilang buwan ay makikita natin ang ating bida na si Mike. Matapos niyang gisingin ang kanyang kapatid na si Abby ay pumasok na siya sa kanyang trabaho sa isang mall bilang isang security guard. Matapos makipag-usap sa kanyang kaibigan ay bumili siya ng kape. Habang naghihintay sa kanyang order ay napansin niya ang isang bata na tila ba kinikidnap ng isang lalaki. Agad niyang hinabol ang lalaki at nang makahabol siya ay agad niyang ginulpi ang lalaki. Nang mapigilan siya sa kanyang panggugulpi ay nalaman niyang mag-ama pala ang dalawa. Dahil sa kahihiyang ito ay natanggal siya sa trabaho. Pumunta siya sa career counselor na si Steve Raglan at inalok siya nito ng trabaho bilang night shift security guard. Tumanggi siya dahil kailangan niyang alagaan si Abby tuwing gabi kaya naman ay nagbigay na lang si Steve ng card kung sakaling magbago ang kanyang isip. Pagka-uwi niya ay pinasalamatan niya ang babysitter ng kanyang kapatid na si Max. Pagtapos ay kinamusta niya si Abby at inalok na maghapunan na ngunit tumanggi siya dahil busy siya sa pagdodrawing. Pagkatulog niya ay napanaginipan niya ang isang masakit na alaala kung saan masayang nagpipiknik silang buong pamilya. Nang matabig ang isang inumin ay inutusan si Mike ng kanyang nanay na bantayan muna ang kapatid niyang si Garrett habang kumukuha ito ng tissue. Nalingat si Mike sa isang frisbee at hindi niya napansin na kinidnap na pala ang kanyang kapatid at isinakay sa isang kotse. Hinabol niya ito ngunit wala siyang nagawa kundi pagmasdan na lamang ang kanyang kapatid habang tinatangay ito ng kidnapper na hindi niya maaninag ang mukha. Kinabukasan ay pinapunta siya sa social services kung saan pinipilit siya ng kanyang tita na si Jane na ibigay na ang custody ni Abby sa kanya. Gayunpaman ayaw itong pirmahan ni Mike dahil alam niyang pera lang mula sa social services ang habol ni Jane sa bata. Kaya naman ay pinayuhan siya na humanap ng trabaho kung sakaling paabutin ni Jane sa korte ang kustodiya para kay Abby. Pagka-uwi sa bahay ay tinawagan niya si Steve at tinanggap na ang trabaho. Kinuwentuhan siya nito patungkol sa lugar na kanyang pagtatrabahuan. Noong 1980s daw ay popular ito sa madla lalong-lalo na sa mga bata. Nang magsara ito ay hindi ito pinagiba ng may-ari dahil meron itong sentimental value sa kanya. Simula noon ay pinapasok na ito ng mga trespassers. Trabaho ni Mike na pigilan ang mga ito na pumasok. Kinagabihan ay sinimulan na niya ang kanyang unang shift. Binuksan niya ang kuryente sa lugar at tumungo na sa security room nito. Nakita niya na kuhang-kuha ng CCTV ang bawat sulok ng lugar. Nakita rin niya ang isang VHS at pinlay ito. Napanood niya ang ganda ng lugar bago ito magsara. Sinabi sa video na ang may-ari ay mahilig sa mga animatronics. Pinakilala rin sa kanya ang official mascot ng lugar.
Nilibot niya ang lugar at natagpuan ang mga nasabing mascot. Pagtapos ay bumalik na siya sa security room at di katagalan ay nakatulog na siya. Napanaginipan na naman niya ang kanyang masakit na alaala. Ngunit sa huli nito ay nagpakita sa kanya ang limang mga bata. Kinausap niya ang mga ito at tinanong kung nakita ba nila ang kidnapper ng kanyang kapatid, ngunit nakatitig lang ang mga ito at hindi sumasagot. Lumapit siya at bigla silang tumakbo, kaya naman ay hinabol niya ang isa sa mga bata, ngunit sa kalagitnaan nito ay nadapa siya at nagising na sa panaginip. Nang matapos ang kanyang shift ay umuwi na siya. Bago umuwi si Max ay nangako siya na babayaran rin niya ang dalaga pag sumweldo siya. Tumungo si Max sa isang diner at napag-alaman natin na bayaran pala siya ng tita ni Mike na si Jane. Ang trabaho niya ay kumalap ng ebidensya na magpapatunay na hindi maganda ang pamumuhay ni Abby sa pangangalaga ng kanyang kuya. Gayunpaman, walang nakalap na ebidensya si Max at sinabi lang ang patungkol sa bagong trabaho ni Mike. Sinabi ng kapatid ni Max na si Jeff ang kanilang bagong plano na sirain ang lugar na pinagtatrabahuan ni Mike para masisante siyang muli. Sa desperasyon na makuha ang kustodiya sa bata ay nangako si Jane ng malaking halaga kung sakaling magtagumpay ang mga kumag na ito. Kinagabihan ay sinimulan na ni Mike ang kanyang pangalawang shift at sa kalagitnaan nito ay nanaginip ulit siya. Sa panaginip ay hinabol niyang muli ang mga bata at nagawa niyang mahabol ang isa sa mga ito, ngunit bigla siya nitong hiniwa. Nagising siya mula dito at nakita niyang naggi-glitch ang mga screen sa CCTV. Tumunog rin ng malakas ang isang speaker kaya naman ay nireset niya ang kuryente sa lugar. Biglang nagring ang doorbell at nakita niya sa CCTV ang isang pulis. Agad niya itong pinuntahan at nakilala niya ang babaeng police officer na si Vanessa. Pinuna niya ang dumudugong braso ni Mike at pinasok ang lugar dahil alam daw niya kung saan nakaimbak ang first aid kit. Binigyan niya ng first aid si Mike at formal nang nagkakilala ang dalawa. Nabanggit ni Vanessa ang patungkol sa child kidnapping case na naganap noong 1980s, ngunit bago pa man siya matanong ni Mike patungkol dito ay pinakita niya ang official mascot ng lugar. Tumugtog ang mga ito na para bang isang banda, ngunit sa kalagitnaan nito ay nagmalfunction sila. Sumapit na ang umaga at natapos na ang kanyang shift. Pagkaalis niya sa lugar ay nagsidatingan na sila Jeff kasama ang kanyang mga tauhan para sirain at guluhin ang lugar. Agad nilang pinagsisira ang mga gamit sa lugar at ninakawan ang mga arcades dito. Hindi nila namalayan na nag-activate na pala ang mga mascot sa lugar. Unang nakapansin nito si Carl na nagulat nang makita si Mr. Cupcake. Bigla itong nawala sa kanyang paningin at pagtalikod niya ay nakita niya si Chica na bitbit na si Mr. Cupcake. Agad siya nitong inatake at nginatngat ng walang kalaban-laban. Nakita ni Hank ang buong pangyayari at sa CCTV ay nakita siya ni Jeff na nagtago sa isang storage room. Doon ay hindi niya alam na nakaabang na pala sa kanya si Bonnie. Agad siya nitong ginulpi at pinaslang. Pinuntahan ni Jeff ang storage room para tulungan si Hank, ngunit nang makita niya si Bonnie ay napatakbo rin siya pabalik ng security room. Nanginig ang kanyang itlog nang makita sa CCTV ang ginagawa ng mga mascot.
Biglang sumulpot si Mr. Cupcake sa isang vent at ginawa niya ang lahat para pigilan itong makapasok. Nang makatsyempo ay lumabas na siya sa kwarto. Sa labas ay nanginig muli ang kanyang itlog nang makitang nakalock na ang labasan. Biglang sumulpot sa kanyang likod si Foxy na agad siyang pinaslang. Dumating sa lugar si Max na nag-aalala na kay Jeff. Doon ay nagpakita sa kanya ang isang multong bata na nagsabi sa kanya na sundan siya. Nang makarating siya dito ay narinig niya ang boses ng bata sa loob ng mascot na si Freddy. Lumapit siya at biglang kinaumagahan ay nakita ni Abby ang custody papers na hindi pa napipirmahan ni Mike. Nagmakaawa siya kay Mike na huwag itong pirmahan dahil hindi rin niya gusto ang kanyang tita. Biglang pumatok si Vanessa at binalitaan siya tungkol sa trespassing na nangyari kagabi. Natagpuan ang kanyang sleeping pills at napagkamalan siyang natutulog lang sa trabaho. Sinabi ni Vanessa na pwede siyang kasuhan ng criminal negligence kaya naman ay dinala niya si Vanessa sa isang lugar para taimtim na magpaliwanag. Doon ay sinabi niya ang patungkol sa kanyang nakidnap na kapatid at sa di malamang dahilan ay mas malinaw ang kanyang mga panaginip pag sa Freddy siya natutulog. Ginagawa niya ito sa tsansang makita niya ang mukha ng kidnapper ng kanyang kapatid. Naunawaan ni Vanessa ang lahat, gayunpaman sinabihan siya nitong bawal matulog sa oras ng trabaho. Nang papalapit na ang oras ng kanyang trabaho ay hindi niya matawagan si Max. Kaya naman ay isinama na lang niya si Abby sa kanyang trabaho. Binalaan niya ito na huwag lalabas sa kanyang office ngunit sa umpisa pa lang ay makikitang pasaway talaga ang bata. Pagpasok ay napansin na nila ang mga sira-sirang gamit sa paligid. Nang makatulog na si Abby ay tinungo na ni Mike ang storage room para kunin ang mga panlinis nang bigla niyang mapansin ang dugo sa pinto. Gayunpaman, binaliwala lang niya ito at unti-unti nang nilinis ang lugar. Nang magawa ito ay natulog na siya para muling managinip. Sa kalagitnaan nito ay nagising si Abby at lumabas sa lugar kung saan. Sa panaginip ni Mike ay nakausap niya ang leader ng mga bata at nakiusap dito na tulungan siyang makita ang mukha ng kidnapper. Tinanong siya ng bata kung ano ang kapalit ng kanilang pagtulong. Nalingat siya saglit at sa isang iglap ay nakita na lamang niya ang isang drawing sa lupa. Nagising siya at napansin na wala na si Abby sa kanyang tulugan. Narinig niya ang sigaw ni Abby at nagulat siya nang makita ang mga mascot na tila ba may ginagawa kay Abby. Sinubukan niya itong labanan ngunit mas nanaig ang kanyang takot. Sa kabutihang palad ay kinikiliti lang pala si Abby ng mga ito at ang mga mascot pala ay mababait. Pinakilala ni Abby sa kanya ang mga pangalan ng mga mascot. Bago umuwi ay pinakita ni Abby sa kanya na mahilig ang mga mascot sa mga drawing. Pagka-uwi ay napansin ni Mike ang mga drawing ni Abby at na-realize na ang mga tauhan dito ay walang iba kundi ang mga bata sa kanyang panaginip. Nakita rin niya ang drawing na kapareho ng pagkakakidnap ni Garrett. Kinumpronte ni Mike si Abby patungkol dito at sinabi niyang multo nga ang nagkokontrol sa mga mascot. Sinabi rin niya na kinuwento lang sa kanya ng multong bata ang patungkol kay Garrett. Ngunit hindi sinabi sa kanya kung sino ang kidnapper dahil puro patungkol lang sa Yellow Rabbit ang pinag-uusapan nila. Nakiusap si Mike na muling itanong ito sa mga multong bata at pumayag naman si Abby. Muling isinama ni Mike si Abby sa kanyang shift. Doon ay nagulat siya nang makita si Vanessa sa lugar.
Napag-alaman niya na matagal na palang alam ni Vanessa ang patungkol sa mga multong bata na pinoposes ang limang mascot. Pagtapos ay nakipagkasiyahan sila sa mga ito. Sa kalagitnaan nito ay pumunta si Vanessa sa isang storage room at sinundan naman siya ni Mike. Nakita ni Mike ang isang animatronic at sinubukang hawakan ito nang bigla siyang pigilan ni Vanessa dahil delikado pala ang spring lock nito. Nanghingi ng impormasyon si Mike patungkol sa lugar sa pag-asang makatulong ito sa paghahanap niya sa kidnapper ng kanyang kapatid. Sa di malamang dahilan ay nagalit lang si Vanessa at sinabihan siyang tigilan na ang kanyang misyon. Muli siyang kinulit ni Mike nang biglang napansin ni Vanessa na hahawakan na ni Abby ang gitara ni Bonnie. Dahil dito ay nag-ground siya at nahimatay. Lumipas ang ilang sandali ay nagising na siya. Kaya naman ay pinauwi na sila ni Vanessa. Sinubukan ulit ni Mike na humingi ng impormasyon ngunit binalaan lang siya ni Vanessa na wag na ulit dadalhin sa lugar si Abby sa takot na muli itong mapahamak. Dahil dito ay napilitan si Mike na tawagan si Jane para bantayan si Abby. Kinaumagahan ay nakita ni Abby si Jane at inakala niya na pinirmahan na ni Mike ang custody papers kaya naman ay nagalit siya sa kanyang kuya. Bago pumunta sa Freddy's ay sinabi ni Jane na kailangan nilang pagkasunduan na ang kustodiya ng bata pagkabalik niya mula sa trabaho. Doon ay agad siyang uminom ng sleeping pills para managinip. Sa kanyang panaginip ay nanibago siya dahil iba na ang pangyayari. Nakita niyang kumpleto silang buong pamilya at hindi nangyari ang pangingidnap kay Garrett. Nag-offer ang mga bata na hahayaan nilang manatili si Mike sa panaginip na ito kapalit ng buhay ni Abby. Agad na pumayag si Mike ngunit ilang sandali lang ay narealize rin niyang mas mabuting mabuhay sa realidad kaya naman ay binawi na niya ito. Biglang nawala ang mga tao sa paligid at di nagtagal ay unti-unti na siyang hiniwa ng mga batang hindi niya mahagilap ng paningin. Nagising siyang nakatrap na sa torture device mula sa simula ng pelikula. Umaandar na ito para paslanin siya pero buti na lang ay agad niyang natanggal ang mga tornilyo nito na pinaluwag na ng unang biktima sa pelikula. Nang mapahinto niya ito ay nakita niya ang katawan ni Max at iba pang trespassers sa lugar. Agad siyang tumakbo ngunit nanginig ang kanyang itlog nang malamang nakalock ang pinto palabas. Naputol ang eksena matapos siyang lapitan ng mabilis ni Foxy. Samantala, habang nagkukulong si Abby sa kanyang kwarto ay tinawag siya ng leader ng mga bata na kumokontrol kay Freddy. Nakita ni Abby ang katawan ni Jane at inakala niyang nakatulog ito mula sa panginginom. Sumakay ang dalawa sa taxi para pumunta sa Freddy Fazbear's Pizza. Nagising si Mike sa isang lugar kung saan sinagip pala siya ni Vanessa matapos matagpuang nakahandusay sa Freddy's. Sinabi ni Mike ang nangyari sa kanyang panaginip na gusto ng mga bata na makuha si Abby. Tinanong ni Mike kung bakit at umamin naman si Vanessa na gusto pala ng mga bata na gawin rin siyang possessed animatronic kagaya ng limang mascot. Sa konsensya ay inamin at kinuwento na ni Vanessa ang lahat. Noong 1980s daw ay ininspect ng kapulisan ang Freddy's para hanapin ang mga nawawalang bata. Ngunit wala silang nahanap dahil magaling ang kidnapper at itinago ang katawan ng mga bata sa loob ng mga mascot. Naging multo daw ang mga biktima at nawala ng alaala patungkol sa kanilang kidnapper. Dahil dito ay wala silang magawa kundi sundin ang lahat ng utos ng kidnapper na si William Afton na walang iba kundi ang tatay ni Vanessa. Nagulat si Mike dito at tinanong kung paano niya matatalo ang mga mascot. Sinabi ni Vanessa na kuryente lang ang kahinaan nila. Hiningi ni Mike ang kanyang tulong ngunit tumanggi siya sa takot sa kanyang sariling ama.
Agad na tinungo ni Mike ang Freddy's at dumaan siya sa vent mula sa likod nito para hindi makita ng mga multo. Doon ay nakita niyang inihahanda na ni Chica si Abby para gawing kagaya nila. Dahan-dahang ibinuhos ni Mike ang tubig kila Freddy at Bonnie at kinuryente ang mga ito dahilan ng kanilang pag-malfunction. Puwersahang ipinasok naman ni Chica si Abby sa isang animatronic suit, ngunit buti na lang ay dumating si Mike at ginamit ang taser kay Chica. Agad na tumakbo ang dalawa at sa kalagitnaan nito ay nakagat ni Mr. Cupcake ang binti ni Mike. Pinatakbo niya ang kanyang kapatid kung saan nakita siya ng leader ng mga bata. Pinoses niya ang mascot ni Foxy para hanapin at hulihin si Abby. Si Mike naman ay nagawang kuryentehin si Mr. Cupcake at agad na hinanap si Abby nang biglang. Sinubukan niyang kuryentehin ang Yellow Rabbit ngunit hindi ito gumana dahil totoong tao pala ang nasa loob nito na walang iba kundi si William. Nahanap naman ni Foxy si Abby ngunit bigla siyang kinuryente ni Vanessa na pumunta sa lugar para tulungan si Mike. Inamin naman ni William ang kanyang pagpaslang sa kapatid ni Mike na si Garrett. Pagtapos ay tinadyakan niya si Mike na dahilan ng pagkawala ng kanyang malay. Ginising niya ang iba pang mga mascot na agad namang sumunod sa utos niya. Nang papatayin na niya si Mike ay biglang dumating ang kanyang anak na si Vanessa at tinutukan siya ng baril. Tinanggal niya ang kanyang suot sa ulo at napag-alaman natin na siya pala ang career counselor sa umpisa na si Steve Raglan. Habang nilalapitan si Vanessa ni William ay nagalit siya at sinaksak ang sarili niyang anak. Nagising si Mike at inutusan si Abby na mag-drawing sa pag-asang maibalik nito ang memorya ng mga multong bata at makilala ang kanilang kidnapper na tinuturing nilang master. Nang magawa ito ay isinabit niya ang kanyang drawing sa board. Nakita ito ng limang mascot at unti-unting bumalik ang kanilang alaala. Pinalibutan ng lima si William at tumalon naman si Mr. Cupcake para banggain ang spring lock mechanism sa suot ni William. Unti-unting tinusok nito ang katawan ni William. Bago tuluyang bumagsak ay isinuot niyang muli ang kanyang suot sa ulo at nangakong babalik siya. Pagtapos ay kinaladkad siya ng mga mascot habang nililisan naman nila Mike ang lugar. Lumipas ang ilang araw ay bumalik na sa pag-aaral si Abby. Nang pauwi na sila ay dinalaw nila sa ospital si Vanessa na kasalukuyang nakakomatose. Habang naghahapunan sila ay tinanong ni Abby si Mike kung pwede ba nilang bisitahin ang kanyang mga kaibigang multo. Sagot naman ni Mike ay depende. Si William naman ay patuloy pa ring naghihirap sa sakit habang bantay-bantay ng mga batang multo sa Freddy's.